Na ang Philippine National Police ikinagalak ang pagkakabilang ng Pilipinas sa top three safest countries sa buong Southeast Asia. May mga nakalap na impormasyon ukol dyan at nakapanayam si Bombo Marlene Padiernos.
Masayang ibinalita ng Philippine National Police ang pagkakabilang ng Pilipinas sa top three safest country sa buong Southeast Asia. Ito ay batay sa inilabas na resulta ng International Think Tank Gallup sa kanilang naging twenty twenty-three Global Law and uh, Order Report kung saan lumalabas na pumangatlo ang Pilipinas sa safest country sa buong Southeast Asia kasunod ng mga bansang Vietnam at Indonesia. Sa pag-ikot ng Bombo Radyo Philippines sa ilang bahagi ng Metro Manila ay may mga nakausap tayong ilan sa ating mga kababayan na nagsasabing deserve ng ating bansa ang mapangalan ng third safest country sa buong Southeast Asia. Bagamat hindi kasi nila maiiwasan ang krimen sa ilang bahagi ng ating bansa, ay nananatili pa rin responsive ang hanay ng kapulisan para sa agarang pagtugon na, na bahagi naman ng kanilang mandato at tungkulin sa pagpapatupad ng seguridad at kaligtasan sa ating bayan. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng ilan sa ating mga nakapanayam.
Wala akong masabi. Um, proud ako sa mga kapulisan natin. Well done naman lahat ng mga ano nila. Although may mga negative yung mga tao, pero kung ano, mapagdadaanan nila, masasabi nila na, ah, ang hirap pala makapasok dito. Ganon. <laughs> Ah, marami lang pasaway sa atin, pero sana wala na. <laughs>
Eh, kasi puro mga safety, mga gadgets natin, puro magaganda. Oo, satisfied kami sa kanila. Eh, kasi, kung sila, eh, immediate response sila.
Para sa akin, ligtas naman. Kasi gabi-gabi may checkpoint naman dito sa amin eh. Kaya, ah, nagbabantay naman.
Ang resultang ito ng naturang international survey ay talagang ikinagalak ng pambansang pulisya. Dahil dito ay lubos na nagpapasalamat si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior sa tiwalang ibinigay ng taong bayan sa kapulisan. Nagpapahiwatig lamang ani ito na nakakuha ang Philippine National Police ng overwhelming confidence sa pagdating yan sa pagpapatupad ng seguridad at kaligtasan na nagpapalakas naman sa mantra ng organisasyon ng United Service upang itaguyod panatilihin ang pagpapatupad ng law and order. Kaugnay niyan, narito naman ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior
Uh, this is something kasi pag sinabing safe ang lugar, eh, malamang uh, it adds up to the uh, considerations ng ating mga investors at sa mga turista na pupunta ng isang lugar. And we know very well that uh, these two aspects, yung investors and uh, yung uh, turi- mga turista, uh, plays a big role in the eco- boost of the economy. Uh, it's everybody's effort actually. The To my concept of a peaceful community is uh, every, everybody's effort. The police doing their part as a professional police officer, uh, the community uh, engaged, uh, nagre-report, nagre-reklamo kung may mga may mga nakikitang katiwalian. And of course, uh, the media, your, your role also kasi uh, wide yung reach nyo. Kaya
Batay sa datos na inilabas ng pambansang pulisya, mula noong Enero uno hanggang onse ng taong kasalukuyan, nakapagtala lamang ng seven hundred fifty-nine focus crimes kumpara sa one thousand two hundred eleven insidente sa kaparehong panahon noong nakaraang taon ang Philippine National Police. Batay naman sa kanilang datos mula noong Enero hanggang Disyembre ng taong dos mil twenty-three o noong nakalipas na taon, may kabuang thirty-eight thousand two hundred thirty na insidente ng focus crimes ang naitala ng pambansang pulisya na mas mababa yan ng eight point four four percent sa four thousand seven hundred fifty-five na insidente na naiulat naman sa kaparehong panahon noong taong dos mil twenty-two. Ang eight focus crimes ay kinabibilangan ng murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, car theft at gayon na rin ng motorcycle theft. Dahil dito ay patuloy na ipinapangako ngayon ng Philippine National Police na mas pag-iigihan pa nila ang kanilang trabaho para sa pagpapatupad ng seguridad at kapayapaan sa buong Pilipinas bilang bahagi na rin ng kanilang sinumpaang tungkulin. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!